Yo, good morning guys. Bali kagigising lang natin, ano. Bali install ko na tong bagong bili kong pyesa, no, sa motor ko. Kagabi nga pala, ano, in-unbox ko to, no. Nagtanong yung asawa ko, ano daw tong bagong bili ko na naman. Puro daw gastos. Eh, syempre, sinagot ko siya. Para sa motor ko yan. Ano, bagong preno kasi mahina na yung preno ng motor ko eh. Syempre, kailangan pag sa biyahe, kailangan laging nasa kondisyon yung motor ko. Kaya bumili ako ng bagong preno. Ito nga pala guys yung bagong preno ng bili ko. Yan. Ba? Ganda, diba? Yan. Oh. Siyempre, ito yung preno. Dito yan. Para dyan yan, oh. Oh. Tatlo yan dyan, eh. Dyan. Oh. Tatlo yan dyan. Para dyan yan. Pero kapag kumapit, ganda ng preno, di ba? Mas swabe yung arangkada pag preno mo. Ayan, dyan. Yun. Speed tuner nga pala yan guys. So ano pa hinihintay natin? Siyempre install na natin sa motor natin, di ba? Para magkaroon tayo ng swabeng arangkada sa preno.
Hindi, wow.
Alright.
Alright guys, na-install ko na yung preno natin. And that's it for today's video guys. Thanks for watching. Ganda ng preno ko, no?